Inaano, nilalagay sa pansit. Ayan. Oh, what's up, mga kagapay? Ayan, kung makikita pansin nyo, napakainit. Pero okay na rin, simpleng farm. Sa ganitong area ay kumbaga ay nakaka-amaze yung ganito na napakasisipag ng farmers dito. Dahil kahit na Desierto ito, pero tingnan nyo naman, ginagawa nila ng paraan upang magkaroon ng saysay yung kanilang lupain dito. Ayan, napakaganda. Napakaganda na sana ay magaya ng ibang lugar. Ayan. Kikita nyo naman, ayan, spinach. Spinach. Ayun. Ito, yung hindi ko ano kung ang tawag dito eh. May alam ba niyo ba ang tawag dito? Yan, yung inaano, nilalagay sa pansit. Ayan. Tapos ito yung mga tawag dito, bulaklak. Ayan. Bulaklak. Yan ang mga sili, pero ang sili nila rito hindi gaanong masigla. Ayan. Pero ito, ayan, oh. Ganda. Spinach naman to, spinach. Ayan. Spinach.
Sprinkle.
O, ayan. Kaya napamilya na ni Unad. Ayan, tingnan niyo si Unad. Ayan, napamilya na ni Unad. Ito naman yung ano, ayan.